Kinumpirma mismo ni Senador Imee Marcos na hindi pa sila nagkakausap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos itong mag-resign sa Partidong Alyansa ng Bagong Pilipinas. Ayon sa senador, nag-file siya sa ilalim ng Partido Nacionalista na dati niyang partido sa una't umpisa pa lamang. Hindi naman anya siya nagbitiw sa nasabing partido, ang kanya lamang ay hindi siya kakampi sa kahit anong alyansa. Pakinggan po natin ang pahayag ni Senador Imee Marcos.
At nag-file po ako sa ilalim ng Partido Nacionalista pagkat yan naman ang aking partido mulat sapul. Hindi naman ako nag-resign at ang akin na lamang ay hindi kumampi sa anumang alyansa. Ang problema kasi kapag nagkaroon ng halalan, nagkakalinya, nagkakaroon ng guhit sa lupa, kung hindi ka tatawid, hindi maaari talaga. Dahil nagkakalaban-laban lahat, alam naman natin yan. 5 yung partido sa isang pangkat, meron 3, 2 partido sa kabila. Mahihirapan ako sa ganoon dahil gusto ko, kausap ko lahat. Ang sinasabi, matapang raw ako, sabihin na nga mataray, okay lang. Pero hindi po ako pala away.
Tapos nang maghain ng kandidatura si Senador Imee at pagkatapos nito ay dinaanan niya at pinasalamatan niya muna ang kanyang mga supporters.